Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, nag-cross ang landas nitong si uh, Moira, si Zoey at itong kanyang Tita Giselle. At nagulat nga itong uh, si Zoey dahil bigla-bigla na lamang sumulpot sa hotel na kung saan nga ay nandoon sila at bigla niyang nakita nga ang kanyang Tita Giselle na dumating na pala ng Pilipinas mula sa bansang Amerika. At dito ay nagulat nga ito nga si Miss Giselle Tanyag dahil nga meron daw palang bagong uso ngayon na pupunta ka or kakain ka sa isang hotel ay nakabathrobe ka at walang kaalam-alam itong uh, si Miss uh, Giselle na doon nga naka-check-in itong si Moirang Demonita dahil nga pinalayas na nga siya ni Ubeng dahil nalaman niya na ang katotohanan na si Moira ang tumulak sa kanya sa hagdanan kung kaya't nawala ang kanyang memorya at nagkaroon siya ng amnesia. At dito nga ay isinubsob nga nitong si Miss Giselle si Moirang Demonita sa plato na kung saan ayun daw ang nababagay sa kanya at kulang pa yun sa lahat-lahat ng nagawa niyang kasalanan sa pamilya nitong si Miss Giselle Tanyag, lalong-lalo na kay uh, Ubeng. At dito naman ay dumating itong si Zoey at pinigilan nga at ipinagtanggol ang kanyang uh, Mami Moira. At dito nga nasabi sa kanya nitong si uh, Giselle na anong klase kang anak, kinampihan mo ang mami mo na kahit na alam mong mali na ang kanyang ginagawa. Well, uh, Miss Giselle uh, Tanyag, pag nalaman mo ang katotohanan na si Zoey ay hindi pala siya tunay na Tanyag, ano kaya ang iyong gagawin? Baka maisumpa mo na si Zoey dahil nga nasa kanya na rin ang lahat ng kasamaan at kasakiman na manang-mana sa kanyang Mami Moira. At nasabi nga nitong si Giselle na si G- Analyn talaga ang nag-iisa at napakabait at tunay na nasa pamilya ng mga Tanyag. At dito nga naman ay magkasama itong si Doc uh, R J at si Doktora Analyn Santos na nagbanding nga sa kanilang tahanan at nagulat at nabigla nga itong uh, si Zoey pagdating sa kanilang bahay ay nakita niya na andoon nga itong uh, si Doktora Analyn Santos at suot-suot pa ang kanyang uh, pantulog. At dito naman ay inabutan nga ni Doc R J na ha, Inaaway nitong si Zoey ang kanyang anak na si Doktora Analyn Santos at pinigilan nga ito ni Doc R J, at dito ay nakita na nga ni Doc R J unti-unti ang ugali nga nitong si Zoey at uh, nahimasmasan naman ng konti at humingi ng sorry na total naman daw ay anak din itong si Doktor Analyn Santos kaya payag siya na magbanding sila, pero masamang masama ang loob niya at agad-agad niyang tinawagan ang kanyang Mami Moirang Demonyita at nagsumbong na hindi siya agad makakabalik sa hotel na kung saan naka-check-in ang kanyang mami dahil nga ando doon si Doktora Analyn Santos sa kanilang bahay na baka daw sulsulan at magpa-epal at sumipsip sa kanyang daddy R J. Sorry, ah, Zoey, ikaw ang paepal at ikaw ang sipsip at kayo ang nagbi-brainwash dito nga kay Doc R J dahil alam nila ang katotohanan kung ano ang pagkatao mo na hindi ka naman tunay na tanyag. Doc uh, Lyndon Javier, sana naman ay magsalita ka na at ikaw ang isa sa mga susi para malaman ang katotohanan kung ano ang pagkatao talaga nitong si Zoey nang matigil na ang kanyang kayabangan at kabulastugan sa buhay, nang wala na siyang maipagyabang pa at kung ano man ang gagawin nitong si Moira. Sabi niya nga, hintayin nyo ang aking uh, pasabog. Ano kaya ang gagawing pasabog nitong si Moira? Guys, ito po ang ating aabangan, ang isang malaking pasabog ni Moirang Demonyita, at ito ay uh, isang uh, kaabang-abang na naman. Talagang napakahusay mo, direct. Talagang napapaikot mo kami na lahat ng mga viewers and supporters ng Abot Kamay na Pangarap. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!